Hindi na napunta.
Ma'am, satisfied po ba kayo sa mga naging sagot ng ating mga officials and do we see the need na magkaroon pa ng fourth hearing?
Ang hirap ay, ang hirap magsabi kasi linimitahan nila sa 10. Sa 10 katao lang, wala rito yung CAAP, nakita nila wala yung DOTC, hindi namin maitanong tungkol sa eroplano, wala si Secretary Jonvic na siya naman ang nagsabi na chinarter daw yung plane, hindi namin maintindihan, binayaran daw ng Office of the President. Marami kaming tanong eh, kaya lang wala naman sasagot, kami mag-isa.
Ma'am, yung PCTC kanina, parang naging question pa na parang sino ba nag-assign kay Ambassador Lacanilao na maging representative of the Philippines? Is there a need na palitan po yung charter nila or something?
Hindi ko nga maintindihan masyado kasi yung executive order wala naman sinasabi tungkol sa pag-e-escort ng mga arestado. Wala namang ganun eh. Parang kinatawan lang siya ng Pilipinas kapag may national or international forum. Parang ganun. Kaya hindi rin maliwanag eh. Sino ba nag-appoint sa kanya? Sabi niya, pinadala daw siya ng PCTC head, eh tinanggi naman niya dahil sabi niya hindi naman ako appointing authority. Eh, saan siya sumulpot? So, nalilito tayo, maraming katanungan na nakita at nagulat naman ako kay Special Envoy kung ano na naman pinipirmahan. Eh, hindi naman tama yung pinirmahan eh. Kitang-kita, hindi naman siya sumulat, in fairness. Pero ba't mo pipirmahan yung dokumento na mali-mali ang nakasaad? Higit sa lahat, hindi nga klaro kung sinong rine-represent niya, Interpol ba o yung ating gobyerno. Magulo, hindi dapat ganon.
Ma'am, sa palagay niyo po, bakit nga po siya pumirma ng mga I do not know when it
Parang nagmamadali para matapos na lang, para ma-turn over na si dating Pangulo. Kung bakit sila nagmamadali, isa pang malaking tanong, lahat walang alam. Yung ICC, ang tagal-tagal na pala rito sa Pilipinas, buwan-buwan na eh, nakakaalis pa lang yung iba, nung nakaraang buwan, yung iba, hindi ko alam kung nandito pa. Abay, hindi nila alam lahat. Paano naman nila hindi alam eh, samantalang lahat ng presinto pinagpupunta sa Caloocan, Station 6, Batasan Hills QC, lahat ng ospital, kinakalkal na yung mga dead on arrival sa East Avenue. Paano nila nalalaman lahat ng detalyeng yun? Ang sinasabi ni Secretary, eh, puro civil society. Ang dami kong barkadang civil society, hirap na hirap. Maangal nga na hindi sila tinutulungan sa ebidensya. Abay, napakasigasig naman at mapalad nitong mga civil society sinasabi nila na na-access pati confidential medical records, pati secret bank records. Paano nila nakuha lahat yan?
Kaya hindi mapagkakaila na may tumulong sa ating pamahalaan. Maraming pangalan binabanggit at wala naman tayong katibayan. Baka mauwi na naman tayo sa sinasabi ni Secretary Jonvic dati na puros chismis. Pero yung pag-aresto at pagtangay ni Pangulo Duterte, eh hindi na chismis, totoo na yon. At maliwanag na hindi ito biglaan tulad ng sinasaad nila nung unang hearing na March 11, biglang nagulanta lahat. At alas 3 ng umaga dumating yung Interpol warrant galing sa ICC. Maliwanag na hindi totoo yon. Mayo pa, umaandar na lahat ng mga proseso. Mayo ng nakaraang taon, nag-umpisa na, andyan na yung ICC noong October, nag-umpisa ang Quadcom, at yung DOJ nagkaroon na ng task force. Nagtataka ako sa kanila kung bakit sinasabi nila na nagulat sila, samantalang maliwanag na nagtulong-tulong sila ipunin lahat ng katibayan.
Ma'am, ano yung preliminary findings po so far?
Lumalawak ang plano na gibain yung mag-amang Duterte. Lumalawak po dahil yung mga dates niya, parang pag tinignan mo yung PI, naaalala ninyo yung pagbuwag ng ating saligang batas sa pamamaraan ng suhol ng AKAP para pirmahan. Eh, parang yung plan A, hindi sila sigurado. Tapos yung kay VP Sara, hindi ko maintindihan, biglang plan B na naman, may impeachment na tumatakbo pa rin. Pagkatapos may ibang plano pa, yung ICC na ang dadampot kay Presidente Duterte. Iba-ibang plano, pero maliwanag na hindi nangyari kaagad-agad nung umaga ng March 11. Hindi po totoo yun, hindi kapani-paniwala.
Ma'am, when you say
Ma'am, who's your source for the doc na sinabi ni Prosecutor General na peke?
Ayon sabi nila, peke, eh hindi namang mahalagang dokumento yon. Maraming nagpapadala kasi ng dokumento, kaya ako nga tinatanong eh, kung totoo, alin ang totoo dito. Yung iba totoo. Halos lahat totoo eh. Pati yung sa Bureau of Immigration tungkol sa ICC, pati yung travel logs, eh wala namang makadispute nun eh, dahil galing sa immigration din. Yun nga, nakalusot yung isa, eh hindi ko alam. Tinatanong ko nga eh. Sabi ko, ano ba ibig sabihin to? It's not material in any case, hindi siya mahalaga.
Ma'am, yung designation ng mga taong, yung mga foreigners, BI yung nagsabi na ICC sila because sabi ng BI, hindi rin daw galing sa kanila yung information na ICC yung mga taong yun.
Hindi ko alam, pero depende sa BI.
Ma'am, when you said na lumalawak ang plano na gibain yung mag-amang Duterte, are you debated yung pag-aresto kay former President Duterte?
Parang kasi yung chronology, habang lumalala ang alitan sa dalawang panig, lumalala rin ang legal actions being undertaken. So, nakakalungkot eh, kasi nauwi rin pala sa politika.
Thank you, ma'am.
Ma'am, sorry, how do you address hearing is being politicized na some people think na walang laws na lalabas galing dito since it's supposed to be in aid of legislation?
Diyan sila magugulat.
At may draft na po ba kayo?
Eh sinabi ko na nga eh, kung alin yung mga batas na titignan natin muli. Clearly, yung 9851 needs revisiting. And clearly, the extradition law is old and possibly inadequate. Marami tayong kailangan tignan para sa ating mga OFW, para sa reciprocal service of sentence. Marami pa tayong titignan. At lumalawak nga pati yung procedure para sa rights of the accused and the manner of arrest. Kailangan tignan ng maigi lahat yan.
Ma'am, reaction po to criticism na yung pag-push down nung Trump EO, pag-invoke ng Trump EO is pagkakanulo din sa mga Pilipino, sa mga dayuhan.
Pwede, pero tinatanong ko lang kasi may ibang nagtatanong. Total, itong Interpol, ICC, edi lahat na natin, pati yung EO, kasi ang liwaliwanag ng sanctions against ICC at saka yung pagdedeklara na ang Pilipinas ay non-NATO ally.
Thank you.
Kailangan kasi discuss natin lahat eh, andyan eh.
At ma'am, would you agree to a probe na ano?
Pati yung pinakamalabo, yung international humanitarian law, na nagtaka ako talaga kung bakit yun ang naging basehan, samantalang panahon ng gera yon, hindi ba? At may kinalaman yon sa war relief, usually yung mga Red Cross.
Thank you, ma'am. Ma'am, kailan